Sino si J. GB? Bayo.
Hello, ma'am, massage?
Wala naman. Baka banda dun. Ayun yung inasal eh. Oh. Ha?
Ayun oh.
Ang bango. Amoy sari-saring ano.
Ayan o, Jollibee oh, diba?
Saan? Ayun nga. Naghahanap kami ng kainan. May Jollibee din pala dito at inasal. Ayan, may Chowking pa. Ay, oo nga. Pupunta ka dyan? Di ba dito tayo galing kanina? Ay, hindi.
Bye, Jollibee na.
Pasok tayo? Dala mo yung ID mo. Anong gusto mo dun? Ay, masarap oh. Spaghetti.
Len?
Anong ano? Ha? Yung, ito, yung, may kanin. Saan sa'yo?
Sa amin nga.
Eh, turo mo dyan kung saan. Ayun o, yung merong ano.
Oo, sige na.
Ilan nun? Ikaw lang?
Dalawa, tatlo.
Order tayo niya, no, spaghetti.
Sige.
Spaghetti. Chicken na naman. Ito na lang.
Alin? O sige, yun na lang. Yung chicken.
B2?
Asan?
B2.
Asan yun?
One pieces burger stick.
Asan yung dito?
Ayun yung B2. O kaya itong super meal.
Wala ba isang bucket?
Ayun o, may bucket. Ay, hindi. Ma, meron po kayong isang ayun, isang bucket. Chicken.
Kano? 4 pieces.
6 pieces. 4 pieces, 423. Dito ka na lang sa 4 pieces. Kasi hindi naman nauubos. Spaghetti.
Sige. 4 pieces.
4 pieces. 4 pieces.
No,
Ma'am, 4 pieces nga ng 4 pieces na bucket, family bucket. Yung 4 pieces. Saka yung spaghetti, ito oh. Yung 319, yung S6.
Take out, ma'am, dine-in.
Take out.
Dine-in.
Take out. Tapos, ay ano yun, Doy? Burger stick?
Ah.
Saka burger stick. Ay, kulang ka na.
Walang kanin.
Walang kanin. May kanin yan? Wala.
Wala po. Extra rice na lang kayo, ma'am. 44 pesos po.
Extra rice.
Extra rice. Ilan tayo? Isa, dalawa, lima.
Isang lima.
Limang extra rice. Saka yun, no, yung B5.
Ano po?
Yung B5. B5. Burger stick. Ay, S5 ba yun? B5. Ayan.
B2?
B5, yung ano, burger stick.
Ah, yung 6-piece family pack.
Yung 44.
Oo. Yun ba?
400, 400, 444?
Ay, ano ba? Huwag na lang yun.
Nasaan? Saan?
Ayun na yung 444. Ayaw mo niya, 6 pieces.
It's up to you na lang. Yung anim na burger stick.
Huwag na lang yun.
Oo. Yun na lang, yun na lang.
Yun na lang daw yung may kanin.
Yung may kanin, yung burger steak, yung B2.
2 pieces burger stick.
May drinks yun, sir.
Oo. May drink.
Ikaw, oo.
Pineapple, orange juice.
Ano?
Pineapple?
Ayoko. Ikaw.
Ayaw mo? Huwag na lang mag-drink. Pwede bang wag nang mag-drink? Pero yung gusto ng mga anak mo may drink.
O, di, yung dalawa, di, yung tatlo, lagyan mo ng drinks.
Yung tatlo, lagyan mo ng drink.
Tatlong drinks.
Tatlong drink.
Tatlong drinks. Isa lang po yung burger steak niyo, ma'am, no?
Oo.
Ah, saka yung ano, yung french fries.
Oo. Isa lang yung burger fries.
Yung 99.
Anong drinks yun, ma'am?
Pineapple.
Tatlong pineapple.
Ah.
Ano lang, ma'am?
Okay na.
Peach mango pie, ma'am. Tatlo 144 lang. Peach mango pie.
Ano yun?
Peach mango pie.
Okay na yan, ma'am.
Huwag na daw.
Okay na po, ma'am. Repeat order ko lang po. Isang family pan spaghetti, apat na chicken, limang rice, isang three-piece burger steak, isang medium fries, at tatlong pineapple juice, ma'am.
May extra rice ba yan?
Ha?
May kanin?
Meron. 5. Tapos yung ano mo, may kanin yun ah. Doy, nagpatak ka ng mata mo, namumula yung mata mo. Namumula. Apa.
Tinis yan eh.
Hawakan mo sa... Yun lang. Hawakan sa ilalim, baka ma... Hindi pang malimutan yung drink.
Hindi ito.
Matibay yan sa ilalim. Ako na lang magdadala ng drink.
Napa-out ka ron na. Miss up. Miss up. Sige. Libre na ako.
Tara.
Yan.
Ba't hindi ka sumama? Sinamahan siya ni Kuya Edo mo? Ha? Bukas na iluluto. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel.